Hello po mga bro, mga sis, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, ngayon nga po pala ay araw ng Biyernes Santo. Iaayos ko lang po ang aking mga iniingatang mga mutya, iba't ibang uri po ng kalikasan na ipinagkaloob po sa akin. Ayan po. Matagal ko na po itong hindi na iaayos. Ayan po, marumi na. Kailangan pong linisin na mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, ayusin ko po ang aking altaran. Ayan po. Ilalagay ko po dito sa isang planggana. Tapos yung iba naman po, ibinabad ko na po sa tubig na nagbuhat sa bukal. Ayan po. Na yung pong nanggaling po po dati sa Mount Banahaw na tubig po. Inayos ko na po pati yung aking mga medalyon, mga mutya. Tapos naglangis na din po ako. Yun po ang nalangis ko mga bro, mga sis. Ngayong araw na ito ng Biyernes. Ayan po. Ayan. Nakabali kalahating buti po ng ketchup mga bro, mga sis. Ayan po. Kanina pong umaga. Kagabi po ay nagbisita iglesia kami ni Sis Liza. Ngayon naman po, aayusin ko po ang aking mga mutya. Lilinisin ko po yung lagayan sapagkat madumi na po. Matagal ko na po itong hindi nabibigyan ng pansin na ayusin o linisin. Ayan po, ito po ang aking altaran. Ayan po, yung mga iba pong mga mutya ko nakalagay sa pouch. Ayan, halo-halo po yan mga bro, mga sis. Ayan, ayan po. Ayan. Kailangan ko pong iayos muna at linisin. Tama-tama po at mahal na araw po ngayon. Kaya kailangan ko pong iayos. Yung iba po ay nagawa ko na ang dapat gawin sa mga medalyon ko na dasalan na po natin ang aking mga mutya na iayos na. Yung iba pa lang po ay kailangan pa rin pong linisin. Ayan po mga bro, mga sis, ayan po. Kailangan malinis ko na po ito isa-isa. Kaya nilalagay ko po dito sa isang plangganang malaki para maibabad ko po sila sa tubig, malinis ng maigi para pagdating po ng susunod na araw, wala na po akong problema. Linis na, okay ng lahat. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Iniisa-isa ko po nang kunin dito sa may lagayan ko po mga bro, mga sis, sa aking pinaka-istante. Ayan po. Oh. Ayan. Uhugasan ko po ito lahat. Tapos ibababad ko sa tubig. Ay mga bro, mga sis, ayan po. Ayan. Mga iba't ibang klase pong mutya. Mga pagkaloob po ng mahal ay ng kalikasan sa akin. Ayan po. Ay. Ayan mga bro, mga sis, ayan po.
Isa-isahin ko po yan linisin, tapos ibababad ko po sa tubig. Yan. Sinasamantala ko po ang pagkakataon ngayon kapag sapagkat Biyernes Santo po. Yan. Mga bro, mga sis, yan po. Ayan. May malalaki, may maliliit po. Mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan po. Ibababad ko po yan sa tubig. Lilinisin ko maigi. Ayan po, mga bro, mga sis. Yan. Gaya po nito mga bro, mga sis, yan po. Gawa ng bukas si Sabado de Gloria, may lakad po kami ni Sis Liza. May pupuntahan po kami isang lugar din na hindi po namin napuntahan pa. Ayan po. Kaya, kailangan ayusin ko na po yung mga iniingatan ko at inalagaan po dito ang iba't ibang uri ng mutya. Mga bro, mga sis, yan po. Tingnan niyo po. Kakaiba din po yan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ito parang pyramid po siya. Magnetic po ito mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Kakaiba po yan. Ayan. Pagka nahugasan na po yan, nababad sa tubig, lalabas na po yung kagandahan niyan mga bro, mga sis. Ayan po, kakaiba po ito. Ayan. Malalayo pa po mga pinanggalingan nito na aming napaghuntingan ni Sis Liza po. Ayan, ito po, kahoy na naging bato. Ayan o. Oh. Ayan po mga bro, mga sis, oh, kakaiba. Ayan, ayan po mga bro, mga sis. Oh. Ayan.
Ayan po. Mga bro, mga sis, po. Oh. Ah, nyog na naging bato. Katawan po yan ng nyog. Ayan po. Ayan. Marami po akong lilinisin mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Napakadumi ng aking lagayan. Kaya kailangan malinis ko na po yan ngayon. Araw na ito. Ayan po mga bro, mga sis. Oh, grabe. Marumi na. Yung pinaka-pouch. Ano, sampalok po ito na kumakalog. Tingnan bro, mga bro, mga sis, ayan po, oh, kakaiba din po. Oh. Dignum. Ayan. Kakaibang itim na itim. Ano po mga bro, mga sis, ayan po, oh, napakatagal na pong panahon ito sa akin. Ayan, dignum. Ayan po. Oh. O, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking may share na bahagi. Sana padaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share, at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.